Ayan o, welcome to Shizuoka. Malayo-layo pa pupuntahan namin. Ito yung lugar ng Tachiyama. Tachiyama is part ng Shizuoka. Ayan, Tachiyama. Ito, ayan o, yung Shizuoka, tingnan mo yung paligid. Napakagandang tingnan. Ayan. Oh, napakaganda. Tingnan mo. Ano siya? Yung Shizuoka kasi, dagat at saka bundok. Napapaligiran sila ng dagat at saka sa gilid naman bundok. Tingnan mo naman, ayan sa baba, dagat yan. Ayan. Tapos, ipakita ko sa inyo, ayan yan, paikot yan. Ano yan, bundok. Ayan. Oh, napakaganda. Ayan, ayan, yan. Ayan. Napakaganda ng tanawin dito. Oh, makikita mo. Ayan yung guide, oh. Dito pa kami pupunta sa may Hatsushima Island. Ayan. Ayan, oh. Yun yung pinakita ko sa inyo kanina. Ito picture lang to. Yung pinakita ko sa kani kanina, yun ang Hatsushima Island. Yan ang Mount Fuji. Ito yung Mount Fuji. Ayan, oh. Mount Fuji ng Shizuoka. Mm. Ayan, ito, ito, ito na. Ayan, oh. Omuruyama Volcano. Ito naman yung Mount Fuji. Iba naman to. Yan, oh. Japan Cycle Sports Center. Ayan yung Mount Fuji. Angin, guys. Super, super relaxing.
Hala, kuha adto kuan ay kanang.
Ayan na sila, oh. Ayan na sila. Ayan, dumating na yung mga anak namin. Dito kami sa kakabi. Kasi guys, yung mga anak namin ayaw magpapapicture, ayaw magpapabideo, kaya dito na lang ako. Yan. Ah, napakagandang tanawin. Mainit pero mahangin talaga siya dahil ano, dahil nasa tuktok kami ng Stralala. Napakaganda, grabe talaga. Oh, kaya kaya pahiga-higa na lang sa upuan, sa sasakyan, ganon. Mizo, no, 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 kawatan dyan ay?
そう、未来の携帯でやったんだよね。途中でさ、道わかんなくなって。
Oh, kaya, kaya pahiga-higa na lang sa upuan, sa sasakyan, ganon. Mizo, no, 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 kawatan dyan ay?
そう、未来の携帯でやったんだよね。途中でさ、道わかんなくなって。
Ah,
撮ってるの動画。ねえ、やだ、お母さん。待って、ミルキーのカップそれ。はい。かわいい。
Mizu wa do, doko, doko? Mirai, mizu wa?
かわいい。
Asan tubig?
待って、ミルキー超苦しそうな顔する。
Asan tubig? Ah, uy tayo atsi. Uita, Mirai.
うん。
Tutte. Nodo kawaita zo Maiki.
ガー。やだ、走る。
Hello! Magandang hapon sa inyong lahat. Ang ganda ng tanawin talaga pagdating ng hapon dito sa Atami, Shizuoka. Ayan, nap napaligiran ng bundok. At saka sa baba ay dagat. O, tingnan niyo naman. Napakaganda talaga ng lugar na ito. Na-amaze na amaze talaga ako sa totoo lang. Ayan. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ayan, padilim na siya, oh, pero maganda pa rin talaga. Oh, tingnan mo, padilim na siya. I-zoom ko ha, para makikita niyo. Ayan, ayan, ayan. Yang lugar na yan is Atami City, Shizuoka. Ayan. Yan, sa, sa gilid is dagat. Saan ka ba makakita dyan? Napakagandang view. Oh, punong-puno ng halaman. Sa baba is dagat, tapos sa taas naman is bundok. Nandito ako sa bundok ulit ng Tralala, pero napakaganda talaga ang view. Tingnan nyo naman. Nasa tuktok ako ng Tralala. Tingnan nyo yung bahay na pula, oh. Kitang-kita talaga. Hmm? Ang ganda talaga ng views. Wala na akong masabi rito. Grabe talaga. Grabe talaga ang nilikha ni Lord, ano?
Ayan, sobrang ganda. Tingnan mo, makikita mo naman. Alam mo, ayan, ayan yung bakal. Tapos dito yung paa ko. Parang kinikilabutan ko nakikita ko sa baba. Tingnan nyo naman. Ayan. Oh, ang taas talaga. <laughs> Ayan, oh. Puro halaman yan. Oh. Napakagandang halaman. Ayan yung nakikita niyo yan. Yung mga puti-puti na yan. Ano yan? Resort. Walang residente dito na nakatira kasi malayo to sa kabihasnan. Pag namamalingki ka, it takes thirty minutes by car. Kaya yung ano dito, resort lang to. Kung gusto nyong mag-umupa ng resort, o tatawag kayo at magpabook na kayo agad-agad kasi napagkaganda talaga ng tanawin dito. Ako nagpapasalamat din ako. Hindi ako basta-basta makakapunta rito sa totoo lang. Kasi dollar to, dollar guys. Kaso nga lang, thank you talaga sa nag-sponsor dito. <laughs> Thank you talaga at nakakarating ako sa lugar na ito na sobrang ganda talaga. Ayan, ayan, oh. Padilim na kasi pero maganda. Tingnan mo, tingnan mo naman. Ang ganda ng views. Hindi nakakasawang tingnan. Kagabi nga, oh. Kagabi, anong oras ako natutulog? Kahit antok na antok ngayon ako. Haggard nga yung mukha ko ngayon. Tingnan niyo naman guys. Haggard na haggard yung mukha ko. Pero video pa rin ang videos. Kasi pagkakataon na ito, di ba? Oh, i-grab mo yung opportunity na ito. Kasi sa sobrang ganda pa naman ng views, parang ayoko na ayoko pumasok sa loob ng bahay. Mamaya-maya, papasok na yung padilim na kasi papasok na yung mga salagubang, maraming, maraming hayop dito sa ano, didikit-dikit yan sa, sa bintana, kaya papasok na ako mamaya-maya konti. Yan, papakita ko sa inyo yung ano. Kagabi, bakit alauna na ako nakatulog? Kasi nagbathtub ako dyan dito sa loob. Eh, akala ko, di ba, madalas dito ano lang siya, mainit na tubig at saka ihalo mo mainit na tubig at saka malamig na tubig, yun, mag-ofuro or bathtub. Tapos ngayon, nagulat ako sabi ng anak ko kagabi kasi nandito yung anak ko kagabi. Umuwi na sila kanina kasi may pasok sila bukas sa trabaho. Tapos sabi nila, Mama, mag, mag, mag ano ka na, mag-ofuro ka na. Sabi niya, mag-bathtub ka na. Sabi ko, wag na, naligo na ako kanina umaga. Sabi niya, hindi mama, maganda dito kasi si Jean daw. Sabi ko, oh, si Jean? Oh, yun pala.
Natural pala yung tubig. Yung mainit na tubig, natural pala. Di ba yung kadalasan natin, yung mainit na tubig at saka malamig, ihalo natin. Dito galing talaga sa bundok yung tubig. Kaya pag nung nag, ano ko, tuwang-tuwa talaga ako nung nagbabathtub ako kagabi. Kasi maamoy mo talaga na talagang ano, yung, yung hindi imitation na tubig, kumbaga. Hindi imitation na hot water. Shijin nga ang tawag eh, di ba? Nabulol na naman ako. Oh, kaya tuwang-tuwa ako pagtingin ko, sabi ko sa anak ko, oh, thirty minutes lang ako magbabathtub. Tapos mamaya-maya, na, naaliw talaga ako nung, nung umabot na pala, hindi ko, hindi ko maano, umabot na pala ako ng dalawang oras dyan sa loob ng bathtub. Diyos ko, grabe talaga as in. Oh, ano guys, sa totoo lang talaga, gusto naming i-cancel sana kahapon yung, ano, yung pagpunta namin dito. Kasi, naano kasi sa news na last week kasi, may lindol sa Miyagi-ken na malakas. E ngayon, sinabi ng news ulit na itong lugar na pinuntahan ko dito is lilindol daw ngayong araw na to, August fourteen. Lilindol daw ng malakas, sabi nila ganon. O tapos ako naman, medyo nag-alanganin pero iniisip ko, go, go, go lang tayo kasi kung gusto tayong kunin ni Lord, kunin talaga tayo ni Lord, di ba? Kaya sabi ko, pag naglilindol dito, sabi ko, si Lord lang nagkakaalam kung magkakalindol dito o hindi. At saka, dasal-dasal na lang tayo. At saka, hindi naman siguro tayo ipapahamak ni Lord, di ba? At saka, maraming residente dito. Ayaw ni Lord na gano'n na ipapahamak niya yung maraming nakatira rito, di ba? At saka, mabait si Lord. Si Lord lang talaga nakakaalam. Kaya sabi ko, go, go, go. Kung anong mangyari sa atin. Kung oras mo na talaga, oras mo na talaga, di ba? Yung iba nga dyan, nakatayo lang dyan sa, nakatayo lang. Tapos biglang, hindi natin alam, may pangyayaring biglaan, ganon. Kahit wala kang sakit, kung gusto mo na talaga, gusto ka na talagang kunin ni Lord, wala ka na talaga magagawa. Kung time mo na talaga, time na talaga, di ba? Kaya sabi ko, go, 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 happy lang tayo ng happy. O, di ba? O kaya, loading na naman. Kaya sabi ni Lord, when the time comes, I, the Lord, will make it happen. O, di ba? Yan ang sabi ni Lord. Kung gusto talaga niya, mangyari talaga. O, di ba? Pag panahon, panahon mo na talaga, panahon na talaga, kahit anong gawin mong ingat, pag panahon mo na, pag kukunin ka na ni Lord, wala ka nang magagawa. O, di ba? Kaya, talagang hindi ko na kinansel yung pagpunta dito.
Kasi alam kong hindi, hindi kami pababayaan ni Lord. Makakauwi din kami sa bahay ng safety, di ba? Kaya go, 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 go lang. Oo, happy, happy lang. Kaya tanggalin natin yung mga kaba natin, tanggalin natin yung stress, happy, happy lang tayo. Ganyan talaga ang buhay. Di ba? Pero kung tutuusin talaga nakakatakot dito pag halimbawa may, may lindol. Kasi ayan oh, bundok talaga, as in bundok. Pero marami namang kahoy-kahoy. Pray-pray lang kay Lord. Di ba? Si Lord lang ang nakakaalam kung magkaroon ng lindol dito. Pero hindi pa naman natatapos tong araw na to kasi ito August fourteen, di ba? Tapos wala pa lamang alas dose. Hindi natin alam yung ano, pero naniniwala ako hindi matutuloy yun. Di ba? Andyan si Lord. Ay, nakikita nyo guys. Ayan oh. Tuloy pa rin ang buhay. Ay, nakikita. Oh, ano, may, may nagtatawanan doon na to. Ay, nakikita nyo. Ayan, oh, ayan, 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 ayan. Ano ba yung clouds na nakikita?